Friend, good morning sa inyong lahat. Ngayon magluto tayo ng dilis na may malunggay. Yan ang asin, magic sarap, tapos may sibuyas, kamatis, luya, tapos yung patola, tsaka okra. Ayan mga friend, aga tayo magluto para makapagbaon ako mga friend. Kasi ito ang gusto kong ulam today. Yan, samahan niyo ako sa pagluto mga friend. Sinabawang dilis na may patola, okra, tsaka malunggay. Yan. Yan mga friend, mainit tubig na ako. Diyan ko na lang ilagay siya. Ayan, panagsama-sama ko na lang mga friend kasi ako'y papasok pa sa work mga friend. Ayan. Lagyan natin ng asin. Tapos, magic sarap. Simpleng ulam lang. Yan ang gusto ko, mga sabaw-sabaw. Ayan. Tapos, takpan natin. Pakuluan natin siya mga friend. Ayan na mga friend, kumulo na. Ilagay na natin yung ating dilis. Ayan. Ang ating dilis. Sarap. Ito ang gusto kong ulam. Yung mga sabaw-sabaw. Tikman nga natin. Tama ba siya ang timpla? Tama lang ang timpla. Nasarap. Sarap mga friend. Kain tayo. Patola na may okra. Tapos malunggay ang sahog dilis. Yan, maraming maraming salamat Wilson sa dilis. Binigay lang po sa akin yung dilis mga friend. Galing Bicol po yan. Tapos lagyan na natin yung ating malunggay. Yan.
Yan, sarap-sarap. Tamang-tama lang ang lasa, mga friend. Napakasarap ang ulam natin ngayon. Halika kayo, mga friend, kain tayo. Tikman niyo ang aking niluto. Napakasarap. Yan, luto na. Mega mega love shoutout sa lahat-lahat ng viewers ko. Maraming maraming salamat sa support nyo sa aking channel. I love you all. Thanks for watching. Good morning, good morning po sa lahat-lahat ng mga viewers ko. Maraming maraming salamat sa support nyo sa aking channel. I love you all. Thanks for watching. Bye-bye.